Hi mga ka-hotdog, nasa galaan kami ng aming family at may papakita ako sa inyo. Ang tawag dito ay A-framed house or TP house ang tawag ng resort. Napansin ko well-oriented yung structure dahil nakatutok yung dalawang opening sa sunrise and sa sunset. Rib type roofing ang ginamit nila. Pero ang tingin ko gumamit sila ng insulated roof panel dahil masyadong mainit yan kung walang insulation. Ang tawag dito, fascia board, ini-install yan para maprotektahan sa moisture yung interior at yung loob ng roofing. Ito naman, spandrel or soffit PVC ginamit na naka-wood finish. So ini-install naman yan para di naman expose yung ilalim ng roofing. Bago pumasok, napansin ko may dalawang jalousie for ventilation. Naka-glass with aluminum framing. Okay, naka-loft type sa mga gusto magsarili, diyan kayo sa taas. Pag nagbukas kayo ng jalousie, di rin kayo papasukin ng lamok kasi naka-screen yan. Alright. May nakita akong under construction ng A-frame, tara bisitahin natin. C-parlin and 2x4 tubular ang ginamit nila para sa framing. And pansin ko naka full weld siya. Sa column 10 mm ang ginamit nila at ayon sa gumagawa ay nakalubog siya ng 600 mm.